So ayan, naghahain na si Edsel. Sanay siya sa catering services.
Siyempre, ako pa.
Kakain tayo ng ano, ng ng biryani.
Ibang klaseng budol pa ito. Ah, dito, Abe. Pag ganun ka.
Ano tawag to? Biryani Bangladesh style.
Para, para mapicture ng maganda. Yan.
Yun.
Oh, ilagay niyo muna, ilagay niyo muna yung paper.
Ha, hadarakib kita kita.
Yan, para ano, oh.
Yan, plato, plato, yung plato. Yan, plato yan eh.
Hmm.
Oh, plato.
Shukran, Meji.
Plato.
Afwan, afwan.
Plate, plate. Ah, plate. Ano, plate.
Meron pa. Ker-ker.
Yung kerkere maglagay sa mangkok tapos kakadlo-kadlo na lang dun.
Yun.
Hindi pwedeng ilalagay dyan.
Oo.
Yung mangkok, di ba may mamalaking mangkok dyan?
Me also take, huh? Take, take, take photo.
Okay.
Yan.
Oh. Nauso pa kasi ang cellphone, papos-pos ko.
Oh.
Kung hindi, sana.
Bibili ka ng, uh, ano ba yung film na yun? Fuji?
Oh, Fuji, Kodak.
Meron pa. Oo, oh, Kodak, yan. Ha?
Kuniko. Ah, Konica? Kuniko.
Oh, oh, kare-kare.
Kare-kare.
Yung, tikman ko nga itong sito ni Abe.
Karing bukid. Luto ni Abi yan.
Mm. Ah?
This street left no come? I don't know. Call, call.
Ano, dating ba? Hindi.
Ah, hayaan mo sila. Abe. Kari kari.
Ker-ker.
Kir kir.
Yeah. Oh. Pwesto ko na ron.
Kerker.
Ah.
Ayun.
Larga na.
Baso.
Mm. Ano ba?
Oh, parang drone rin ah. Pag ganun ganun. <laughs> Ang mga human drone ah.
Mm, ay, poke. Ay.
Dapat tumatambling.
Ba yan? Kuya Eric naman kasi.
Eh, nagbibideo ka. Ano ba yan?
Sorry ka.
Oh, ang daming ano pa naman.
Kayo ni Abe, kami ni Edito.
Okay lang, kaya.
Dito na nga lang ako upo. Bakit ba?
Mm. Ah. Hmm? Takot pumunta rito. Bakit?
Aawayin ni Abe.
Aawahin ko eh.
Bigyan ng overtime kay tutorial eh.
Hindi na ako overtime, twenty-two.
Ay, may kasalanan yung amo niya. Hindi naman siya.
Hmm.
Punta ka ng Jabal saan?
Ha? Hmm.
Oo nga.
Ha?
May dating.
Ayos lang.
Wala ka takot sana.
Pero, hindi mo yan sili, no, Abe?
Hindi. Kung sili ko to lalo, hindi natin maka... Hindi makakain.
Parang kutsara. Kutsarita pala.
Tulo na yung sipon ko, ah.
Eh, try.
Shukran.
No, mapi shukran, lasing try. Badi ng tabadan.
Bangladesh, this one I will fry but then cooking.
Mga ba? First try.
Hmm.
Si Pablo. Ah, busy.
Busy nga. Overtime din.
Mm. May overtime din sa twenty-two.
Walang kamatayang sitaw.
Kaya nga kutsara.
Mm. Akin ba to?
Mm.
Mm. <clears throat> Panahon ng sitaw ngayon. Wala tayong magagawa. <laughs>
Lagay daw lahat. Lagay ko lahat.
Why no take chicken?
Hmm.
Chicken no good?
Good.
Pagalitan kayo. Hindi ka makakain ng manghang.
Mm-hmm.
Sabi chicken niya. Mm.
Saan nakabili ng ano? Tuwalya?
Bayan po.
Ay, yung...
Nilaban ko pa yan.
Hindi, sa amin, lalagyan pa ng Clorox yan eh.
Mm. Eh, hindi ko na lang Clorox, ano lang sabon.
Mm. Pag uh, tinatamad ka, lagyan mo sa washing machine.
Mm.
Ano, para sa kalyos.
Ubusin niyo yung hinain yung kanin ah.
Ha?
Doon sa Danube eh. Malinis na.
Pero, mahal.
Mahal lang.
Meron ding linis sa kabila.
Na meron?
Mm.
Hindi ka pwede magsaing ng biryani. Malambot. <laughs>
Malambot pala. Na-over sa tubig.
Hindi siya pang biryani. <laughs> Normal na kanin talaga siya. <laughs>
What the? Mafi rice biryani?
No.
No, this rice.
Rice. Rice cooking June. I'm cooking uh, chicken.
Mm. So, eh, nabukas na.
No. Other rice cooking um
Oh, Melvin?
Melvin.
May rep ka ba ron?
Mm. Ganun ako kayaman.
Ah, pero malamig.
Yung freezer yan, freezer.
Yeah.
Ba't wala yung grupo ng Connecticut?
Pinagalitan mo?
Nag-ano daw sila. Ang tawag doon, nag-emergency daw sila.
Napagod?
Tinawagan mo ba?
Hmm.
Emergency saan?
Late na silang umuwi. Alas singko, mag-alas singko na, no?
Ano yung sinop nyo?
Hmm?
Yung sipon niya. Hindi naman maanghang kagaya ng mga nakaraan.
Tama lang yung anghang niya.
Need.
Sana pagkakaluto eh.
Tikman ko nga itong kare-kare ni Melvin na puro sitaw lang.
Jun, thank you.
Kuya, kain pa.
Ayoko na. Masama sa akin mabusog.
Yung tapat mo hindi nabawasan.
Nabawasan, no? Dito ako kumukuha sa gitna. Oh.
Ako yung tapat ko, bawas na bawas. Hmm?
Basta five years na naman.
Kasi pag nasobrahan ako, tumitigas yung tiyan ko.
Pagdala mo si Pablo.
Mamaya.
Bloated.
Mm.
Samantalang ako kahit na hindi mabusog, na pumepentog talaga.
Mm.
Q C, tapat ko, linis ko. Ako, umover na ako sa tapat.
Hmm, malinis na.
O, oh, ayan yung tapat mo, oh.
Kami nausod na, oh.
Okay mo. Thank you.
Hmm.
Si Jason, hindi nababawasan eh.
Hanggang dito yung tapat mo eh.
<laughs>
<laughs>
Hanggang dulo eh.
Ang tapat ko lahat, alas ko.
Ah.
Oo nga.
<laughs> Kami dito-dito lang eh. Magreklamo ka ngayon.
Ah.
Tapat mo, linis mo.
Sabay singot eh. No? <laughs> Manghang.
Mapaang pala yung sili ko.
Hmm?
Mm-hmm.
Ay, sukran.
Anak wise, ha? Ada chicken. Good.
Chicken good.
Yeah.
Mafi zyada hara.
Uh, no, no.
Mapigwal.
You put more, but then problem.
I understand.
Filipino not uh,
All all Filipino know too much hard take.
No. They have some place Philippine.
Too much hard.
Yeah.
Me, I'm hot.
Yan na, yan na.
Street light.
Taal! Min sawa-sawa tayo itnin?
Ha?
Itnin?
तुम लोग कितना बार किस Time बोला था कॉल करना?
Pen.
Where Altaf?
खलास।
Sit down, Hena.
Wait करते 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 हुए बैठ गया।
Kal, kal, kau, kau, kal.
Hoy, sit down, Hena.
अभी तो खा के आए।
Kal, kal.
इधर आके बैठ जाओ, इधर आके बैठ जाओ।
अकल खलास।
Akil, isada. Sit down dito.
La, la, la,
नहीं,
खलास खलास।
tal, tal.
Mapi. Yala, iji.
आओ
Hoy, sit down.
Meron sawa-sawa.
Idlis. P.
Sino kasama niyo?
No, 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 this. Bye.
इस सेट में एक, एक जन बैठ जाओ, इस सेट में एक जन बैठ जाओ।
Pero, late.
इधर इधर कोई छुआ भी नहीं,
कोई बात नहीं, क्या दिक्कत है?
इधर भी कोई छुआ नहीं है।
Where Altaf?
Ayan na, ayan na.
इधर से इधर खाया, ये लोग इधर से खाया, वो उधर से खाया, इधर छुआ छुआ भी नहीं है।
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayun.
Yeah.
Yeah, yeah, no touch this one.
This is.
ठीक है, मैं मैं अब और भी चिकन देता हूँ उसको।
Mm.
नहीं नहीं, बहुत।
Yeah, that is vacant for the E G na par.
Aywa.
मैं बनाया इसलिए तो बोला तो खा खा के देख।
Hinihintay mo yung latag, ano? Saka
खा देखते बंजा, ओ बंजा।
Banja.
Banja.
Sarap. Pag kumain niya ng, ng ano,
Hindi badya.
Eh, ano pa yung kalbo? Anong